1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh na overload pa. Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. So, syempre, isang panibagong araw na naman sa atin lahat at isang panibagong chika na naman ang pag-uusapan natin ngayon dito sa Mama Sam Vlog. Nag-Ovaltine na ba kayo? Are you ready, guys? So, yan. So, syempre gusto ko rin muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito talaga sa Mama Sam Vlog. Yung lagi-laging mga nanonood dito. My gosh, sobrang maraming maraming salamat. Na-appreciate ko yung suporta, yung pagmamahal na talaga naman binibigay ninyo. Kaya maraming salamat sa Thailand. Hapon ka. O, diba? So, syempre, ang chika natin ngayon, kaninang tanghali, syempre, nagkita na kami ni PE teacher. Galing siya sa ibang lugar. So, sabi niya sa akin, sobrang napagod daw siya doon sa scout. Tapos, kanina kasi wala kaming natirang pagkain para sa aming apat. So, nagluto siya ng itlog. Tapos, ako yung assistant niya. Syempre, tumulong ako at tinuruan niya ako kung ano yung mga gagawin. Ang sweet, o, diba? So, syempre, kinilig na naman ng bakla. Yung alam mo yun, yung parang feeling ko, meron kaming relasyon na wala naman. <laughs> Charot. So, feeling ko lang yun. Yung alam mo yun, yung para kasi minsan, parang unsweet, tuturuan ka magluto, tapos yung alam mo yun, tabi kayo kumain, tapos alam mo yun, grabe, ang saya lang. Charot! So, inggit na naman niya si Christine Ann Perez for sure. Anyway, so, syempre tuloy ang chikahan, tuloy ang ligaya, dahil talaga naman maraming pasabog ngayon ang mundo ng pageantry. Isa na nga dyan ang pagsabog ng announcement ng Miss Grand kung saan nila gagawin ang kanilang pageant ngayong taon na to. Ang bongga, di ba? So, yon. Ako, masasabi ko, grabe ha, first time sa history ng pageantry, yung dalawang country na iisa mag-host sa isang pageant, di ba? Ito nga yung Miss Grand lang nakagawa niya, Cambodia and Thailand, <laughs> o, di ba? Ganun kautak si Mr. Nawat. Eh, paano naman kasi? Malapit lang naman talaga dito ang Cambodia. Siguro mga isang araw pag nagland ka, <laughs> charot. So, yon 12 hours, 12 hours na biyahe. Pero kasi hindi ko alam kung saan sa Cambodia. For sure, mag-airplane sila. So, pag nag-airplane sila, mga 1 hour Ano lang yan, biyahe. So, yon, ganun kalapit. Kaya, parang feeling ko, caring-carry talaga nila gawin ang pageant dito at saka sa Cambodia. So, parang feeling ko mag-start sila sa Cambodia, matatapos sila dito sa Thailand. So, pag dito yan, ay nako, ang saya. Diba? So, yan. I'm so excited. Sa totoo lang, excited ako para sa Miss Grand kasi, syempre, excited ako makita kung sino ang pambato natin dito sa Miss Grand International. O, diba? So, ang bongga. Kaya, nako, good luck kung sino man magiging pambato natin dyan. At ito ang sumunod natin, chika. Pambato ng Peru, makuha kaya ang corona sa Miss Universe? 67 years na na hindi nakukuha ng Peru ang corona ng Miss Universe. Kaya ngayon naman ay talagang puspusan ang Peru sa kanilang panlaban dito sa Miss Universe na talaga naman nandoon yung determination nila, yung goal nila na masungkit ang corona ng Miss Universe. Ang tanong, mabigo kaya itong si Tatiana na masungkit ang corona ng Miss Universe ngayong taon na to? Yan yung aabangan natin sa kanyang laban. Ako para sa akin ha, di kalibre at talaga namang may ibubuga ang pambato ng Peru. Pero syempre kung ganun nga naman katagal, di ba? Talagang ando doon na sila na seryoso na to. At yung Dominican Republic, ganun din. Talagang gusto din nila makuha ang corona ng Miss Universe after 2003 pa. So, sobrang tagal na. Kung hindi ako nagkakamali, 20 years, o di ba? So, ganun kabongga. Kaya parang etong dalawang bansang to talaga, ano sila, nandoon sila na, no, kunin natin yung corona. Siyempre, ang Pilipinas, ganun din. Gusto din naman makuha ang corona. <laughs> Corona ng tinik, charot. So, corona ng Miss, ang corona ng Miss Grand, diba? So, yan. So, good luck sa Peru at saka sa Dominican Republic sa kanilang laban sa Miss Universe. And then, of course, good luck sa Pilipinas sa Miss Grand. <laughs> O, diba? So, I hope na sana magkaroon na tayo ng matinding panlaban dito sa Miss Grand nang matapos na talaga ang labanan na to. Charot! At ito nga, Miss World Philippines winner, nag-guest ang mga queen nila sa TV5 sa Eat Bulaga, kung saan naman talaga naman ang gaganda nila. Pero napansin natin ang ilang queen ay wala doon, katulad ni Jasmine Omay. So totoo kaya ang napapabalita, Mama Sam, na si Jasmine Omay na daw ang ilalaban natin sa Miss Grand ngayong taon na to? So wala pa naman approval. So hindi pa naman yun talaga ano, kumbaga parang declare, kumbaga hintayin muna natin yung announcement nila bago tayo mag-announce ng mga ganito. Kung akong tatanungin mo, syempre happy ako kung si Jasmine Omay ang ilalaban natin sa Miss Grand. Kaya lang syempre, Mas gusto natin na magkaroon sila ng pageant para alam mo yon na talagang makita natin yung kandidata na magkakabugan ng todo-todo. So, kung magkakaroon ng pageant, ito yung ikalawang edition na ng Miss Grand International. Ako parang Miss Grand Philippines. Ako naman parang feeling ko magkakaroon ng pageant more than do sa appointed. Kasi parang feeling ko, kaya nga umuwi si Nikki Dimora dito para magputong ng corona sa Miss Grand Philippines, di ba? So, parang feeling ko push yan. At ito nga, napapabalita nga, Herlene Budol, join nga ba dito sa Miss Grand Philippines? So, yon. So, excited ang lahat. Ako tulad nga na sinabi ko, isa si Herlene Budol, si Jay Apiasa, na talaga naman masasabi natin pwede talagang ilaban sa Miss Grand ngayon taon na to. At we are excited kung silang dalawa ay magiging officially candidates nga dito sa Miss Grand Philippines 2024. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, excited na ako dyan. <laughs> Charot. So, yun, good luck. Good luck sa kung sino man yung magiging kandidata dyan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, first runner-up sa Binibining Pilipinas na hawig ni Megan Young, pwede kaya sumali sa Miss World Philippines? To be honest, maganda siya. So siguro kailangan lang niya mahinog pa konti. In the future, siguro after ng kanyang reigning bilang first runner-up dito sa Binibining Pilipinas. So siguro next year or after 2 years, ayon, magbalik siya sa pageantry. And I think pag sa kanyang pagbabalik, more experiences na, tapos alam mo yon na mas kabugera na siya. And I think yes, pwede siya sa Miss World, di ba? Kasi yung beauty niya, ang ganda-ganda naman talaga. At nahahawig na kay Megan Young. For sure, magugustuhan to ni Madam Julia, di ba? Kayo ba guys, tingin ninyo, pwede siya sa Miss World? So pwede, di ba? Kung titignan mo yung beauty niya, talaga namang pak na pak at swak na swak para sa corona. O, di ba? So good luck. At eto nga, syempre, after nilang sumali sa Miss Universe Philippines, at ngayon, tunay na silang reyna, si Christina Chok, Dia Mate, at saka syempre si Bianca Tapia na ngayon ay talagang i-represent na ang kanilang mga sarili sa international pageant. Tingin mo, Mama Sam, bongga ba to? <laughs> So, yon. Ako para sa akin, yes, bongga. So, sabi ng ganon, never give up in your dream. Kasi hindi mo alam kung ano at talagang paano mo to makukuha. So, katulad ni Bianca Tapia from Miss Universe Philippines, yung kabiguan niya doon, tinry niya dito sa Miss World Philippines, ngayon Miss Tourism Philippines na siya, di ba? Hindi man siya nabigyan ng kahit anong mga corona dyan sa Miss Universe Philippines, I think tagumpay naman siya sa paglipat niya dito sa Miss World Philippines. At ayun, ngiting tagumpay talaga si Bianca Tapia. And then, ayun din, si Dia Mate, hindi rin nagkamali na pumunta dito sa Miss World Philippines after niya maligwak dito sa Miss Universe Philippines. At kahit wala pang pahinga, nakita naman natin ngayon, Reina Hispanoamericana Pilipinas na si Dia Mate. So, ayun, di ba? Aabangan mo talaga yung laban niya sa susunod na taon. So, ang Reina Hispanoamericana ginaganap to every January. Kaya, exciting talaga si Dia Mate dito. At eto pa, syempre, nabigo sa Miss Universe Philippines, ngayon makikita mo sa Miss Universe si Christina Choc. Talaga sa lahat ng mga girls na lumipat at nagtry, ito talaga yung masasabi mo na tagumpay, o di ba? Kasi nabigo man siya talaga dito sa Miss Universe Philippines, pero pupunta pa rin siya sa Miss Universe dahil nanalo nga siya sa Miss Great Britain, parang pambato ng Miss Great Britain. So, mas bongga. So, natupad na yung pangarap niya na maging isang kandidata sa Miss Universe. At malay mo, malayo ang marating niya sa competition ng Miss Universe. Diba? So, yon. Kaya good luck and congratulations sa mga queens na to, kay Bianca Tapia, Dia Mate, at saka syempre si Christina Choc na talaga naman aabangan mo ang mga susunod nilang eksena sa international pageant. O, di ba? Kayo guys, ano guys masasabi nyo? Tagumpay ba talaga ang nangyari sa kanila? So, i-comment ninyo yan. And then, at para naman sa sumunod natin, chika, tapatang Venezuela at Philippines. Magkita kaya at magtapat ng last two standing sa Miss Universe? Anong tingin mo dito, Mama Sam? Wow! Syempre excited ako para kay Chelsea Manalo sa kanyang laban sa Miss Universe. Syempre ngayon pa lang talagang ando doon na parang natatakot tayo, kinakabahan tayo kasi parang ano ba, Chelsea, lalaban ka ba? So, etong mga nakaraan, syempre nakita naman natin ang tapatan ng Philippines at Venezuela dito sa Universal Woman. Nakita naman natin na naiuwi ni Philippines ang corona over Venezuela ang laban niya para sa corona. Ito nga si Maria Gigante. Nakita naman natin na talaga namang ginalingan ni Maria Gigante para mauwi ang corona ng Universal Woman. And then, ito naman dito sa Man of the World, syempre muling nagtapat ang pambato ng Pilipinas at Venezuela para sa last two standing. At syempre, nauwi naman ng Venezuela ang titulong Man of the World. At ngayong taon na to, syempre, inaabangan sa Miss Universe. Possible ba na mag last two standing si Philippines at saka si Venezuela? At tingin daw ba natin sino ba ang mananalo? Syempre, I go for Chelsea Manalo, di ba? Sa totoo lang, yung ganda na ay na-offer ni Chelsea Manalo, Alam mo, may ibubuga naman eh. Kailangan lang talaga niya ng matinding training para, alam mo yon, na mas strong siya, mas maging talagang katapang-tapang talaga yung laban niya. Ayun yung mga kailangan niya kasing gawin, mag-training talaga. Hindi po pwede na parang umasa na lang tayo na, ay nako, magaling naman si Chelsea maglakad. Ay nako, may beauty naman si Chelsea. Siyempre dapat to ini-improve at talaga dinidevelop siya at saka syempre tinatransform, di ba? Tinatransform na para isang kandidata na alam mo yun na may talagang may ibubuga sa lahat ng mga giging kandidata dito sa Miss Universe. Ayun yung kailangan gawin. Hindi naman po pwedeng pabayaan na lang ng ganyan yan at hintayin na lang kung kailan ang coronation night o laban niya sa Miss Universe. Kasi kung ganyan lang, parang feeling ko medyo malalamon talaga siya. Pero kung maghahanda ng todo-todo at talagang magpapasabog ng bonggang-bongga, malaki yung tsansa ni Chelsea Manalo na maiuwi niya ang corona ng Miss Universe, di ba? So, kung magtatapat man silang dalawa ni Venezuela, kampante ako na, alam mo yon, na kaya ni Chelsea Manalo maiuwi ang corona ng Miss Universe over Venezuela. Pero kasi ngayon pa lang, nakikita na natin na talagang malakas talaga ang pambato ng Venezuela at parang feeling natin aariba talaga sila ng bonggang-bongga sa entablado ng Miss Universe. So magkakaalaman yan kung possible nga bang mangyari ang last two standing Philippines versus Venezuela dito sa Miss Universe. Ako para sa akin, why not, di ba? Malay ninyo. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys, syempre una sa lahat, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. So, laban lang Pilipinas, kaya natin to. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!